Good morning. Nakaputol na ako ng kawayan, guys. Isa lang pinutol ko. Maliit lang yun lagayan sa manok ko. Ito guys, oh, isang pyesa lang nakuha ko. Yan, mahaba yan. Pinutol ko na yung dulo, yung pinaka dulo niya. Pinutol ko na. Kaya lang, ayan oh, mahaba yan. Maganda tong kawayan, guys. Yung kawayan to na walang tinik. Ito oh. Kaya lang wala akong dalang lagari, guys. Uwi muna ako, kuha ako ng lagari. Maganda tong kawayan, guys. Hanggang dito na lang muna, guys. Dalhin ko na rin tong kumpay ng alaga ko. Balikan ko na lang to, guys. Thank you for viewing, guys.